Dito tayo ngayon sa Walmart, guys. Bili tayo bigas. It's on sale. It was 18.97 and ngayon 15.97 na lang. So bumili tayo ng dalawang bigas. Tapos, yung wala kaming sa bahay, wala kaming tuyo mansi. Bili kami ako ng tuyo mansi. And then, Mama Sita's. Ano pa? Oh, meron na silang 5-5 dito, oh. May 5-5 sardines na sila. Bili tayo ng 5-5 sardines. 5-5. Ano pa? Ano pa yung wala? Oops. Laki may pansit canton. Bili tayo niyan. Ito. Pinoy snacks. Walang Oishi na pula. Oishi pula yung gusto ko. Alright. Walang Oishi pula. So, meron silang Piattos. Pero ayaw ko ng Piattos. Brown sugar. Alright. Ano tayo dito sa iba? Ano pa yung wala kami? Drinks. Ano yung mga naka-on sale na drinks ngayon? Bili tayo nitong Pepsi. Naka-on sale din.